Ito ang anuhan namin ngayon. Itong lunch namin. Manok with ano, manok with uh, gulay. Ayan. Tapos ilalagay ko pa to sa oven. Parang maano siya. Maging magkapula-pula yung ano niya. Yung sa ibabaw. Ayan. At saka ito. Ito yung rice na to. Parang lugaw, guys. Ano siya, broken rice. Kumbaga dito. Ayan. Papalambutin ko na siyang maigi. Masarap ito. Tawag dito sa Arabic ay salik. Salik. Ito, mainit. Ito ang lunch namin for today. Dagdagan pa ito ng kaunting tubig para lalo siyang umano. Ayan, pahinaan ko na yung apoy niya. Malambot na ang patatas. Ayan, ito lang ang yung ano namin. Tanghalian. Okay na.
Ito na guys. Tanghalian natin. Okay, ganyan lang siya. Yan, ibabaw, ilagay sa ibabaw ng ano.
Motherfucking designer on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got three old thoughts on the guap.